Siset up tayo ng CCTV. Tatlong piraso to. Para po secured yung bahay. Tatlong CCTV setup natin. Yan. Para at least secured yung bahay ni Madam <laughs> sa mga di mo na alam, mga ano, konting ano, magnanakaw. B360 camera, dalawa, tatlo. Sa isang cellphone, pwede na i-combine yung tatlo na yun. Yan, yan. Ngayon, pagkatapos setup na ito, ito yung wire. Pagandahin natin. Then ito yung setup. Tapos ito yung lagyan natin. Yan. Ito yung extension natin. Tatak natin sa kuryente para maganda. Ngayon, yung TV ni ate, malaki. Kailangan natin ng ano, mas magandang ano. <laughs> Pasensya na, nagtatalo yung mag-asawa. Mamaya. Ito na yung finished product natin. Yan. Wiring tayo. Yan, papunta dyan. Ha? Tap natin dyan yan. Yan, live yan. Tatak natin dito sa live. Para meron na tayong CCTV. Yan. Yun, no? Okay. Ito naman yung sa outdoor natin. Ito, si-set up natin to. Para at least yung mga pumapasok dito sa pintuan, nakamonitor po. Ito na yung finished product natin. Natapos ko na, ginabi tayo kasi ano, medyo mahirap pag mag-isa lang. Tapos din ng project, nakakapagod din. Pahinga muna.
Huwag kang magpahinga! Magtrabaho ka!
Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mong maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo.